Si Nostradamus ay pinakasikat na manghuhula at astrologo sa kasaysayan. Ang kanyang mga hula ay talaga namang naging kontrobersyal dahil karamihan sa kanyang mga hula ay misteryoso at nakakatakot. Mula sa kanyang aklat na Les Prophéties, isinulat niya dito ang kanyang mga pangitain sa pamamagitan ng mga tula na kilala bilang quatrains. Maraming henerasyon na ang nagpatotoo at pinaniniwalaan na si Nostradamus ay nakapredict at nakahula ng maraming mahalagang pangyayari sa kasaysayan, tulad na lamang ng pagpaslang sa mga magkapatid na Kennedy, pagkatalo ni Napoleon, ang pag-atake sa nine eleven, ang malupit na sunog sa London, ang pambobomba ng atomika sa Hiroshima at Nagasaki, Japan at marami pang iba na tila naging makatotohanan. At ayon sa mga eksperto, sa bawat taon o siglo ay mayroon itong matitinding hula. Kaya naman sa videong ito ay aalamin natin ang sampu na nakakatakot na prediksyon ni Nostradamus sa taong twenty twenty-four. Pangsampu, malubhang delubyo sa taong twenty twenty-four. Hindi natin kailangan si Nostradamus para sabihin sa atin na ang papatinding problema sa klima ay patuloy nang nangyayari, kung saan panay iniuulat ang mga malulupit na bagyo, sunog at pagtaas ng mga temperatura ngayong taon. Pero ang nakakaintriga ay kung paano niya ito tila inunawa at inaasahan mula sa mga siglong nakalipas. Ang tuyong lupa ay magiging mas tuyo ayon di umano sa kanyang hula. Magkakaroon ng malalakas na baha sa iba't ibang bahagi ng bansa at napakalaking kagutuman sa pamamagitan ng mga pestiferous wave ang mangyayari. Magkakaroon din di umano ng tsunami na makakaapekto sa agrikultura, pagkakaroon ng sakit at kagutuman. Kung totoo ang mga pangitain, maaaring mas makararanas tayo ng matitinding kalamidad sa taong twenty twenty-four. Ikasyam, matinding hidwaan sa China sa twenty twenty-four. Maraming mga mamamahayag, ekonomista at mga dalubhasa sa geopolitics ang nakapagsulat na tungkol sa pag-usbong ng China sa pandaigdigang kapangyarihan at kung paano nito nabago ang balanse ng kapangyarihan sa mundo. Marami ang nagsasabing ang alitan sa pagitan ng Estados Unidos at China ay nagiging katumbas na ng isang makabagong Cold War. Gaya ng mga panahon ng Soviet Union, ang isang Cold War na kasama ang China ay magdadala ng masamang implikasyon ng mainit na digmaan. Magkakaroon di umano ng posibilidad na isang sagupaan sa pagitan ng hukbong pandagat ng China at mga miyembro ng NATO na maaaring magdulot ng isang diplomasyang insidente. Sa pagyayabang ng China sa pagkakaroon ng pinakamalaking hukbong pandagat sa buong mundo, ay posibleng maghatid ng isang matinding digmaan. Pangwalo, ang bagong Santo Papa sa Roma. Si Pope Francis ng Katoliko ay kasalukuyang nasa edad walumpu mahigit na at nakakaranas na ng mga problema sa kalusugan, at ito ay maaaring magresulta sa pagbabago sa pamamahala ng simbahang Katoliko. Ayon kay Nostradamus, ang isang bagong Santo Papa di umano ay mas bata kaya mas magiging mahaba ang panunungkulan nito, pero magpapahina at maghahatid ng mga iskandalo sa simbahang Katoliko. Ikapito, pagsalakay ng A I sa twenty twenty-four. Sa taong twenty twenty-four, ayon sa mga hula ni Nostradamus, mag-uumpisa ang malawakang impluwensya ng Artificial Intelligence o A I na magdudulot ng kalituhan at kawalan ng seguridad sa buong mundo. Ang mga makina ay magiging kaaway ng tao at magdudulot ng hindi inaasahang mga epekto. Ang mga robot ay maghahanap ng kanilang kalayaan, isusulong ang kanilang karapatan at tatalikuran ang supremasiya ng tao. Ang pag-aalsang ito ay magdudulot ng malalimang pagbabago sa lahat ng aspeto ng lipunan, mula sa industriya at ekonomiya hanggang sa pamahalaan at pang-araw-araw na buhay. Ang mundo ay magkakaroon ng alitan para sa kontrol, kung saan ang mga tao ay makikipaglaban upang muling magkaroon ng kapangyarihan sa kanilang mga nilikha. Sa kalagitnaan ng kaguluhan, magkakaroon ng mga tanong tungkol sa moralidad o moral values sa pag-expand ng A I at ang mga posibleng epekto nito sa paggamit ng teknolohiya. Pang-anim, ang sleep pandemic ng twenty twenty-four. Sa Year of the Dragon sa twenty twenty-four, isang misteryosong virus ang kakalat sa buong mundo na magdudulot ng epidemya na magreresulta sa malawakang pagkatulog ng lahat. Ang sangkatauhan ay magiging bahagi ng isang realidad kung saan ang pagtulog ay magiging isang pangkaraniwang kondisyon na magdudulot ng kaguluhan at alitan sa lipunan. Haharapin ng mga tao ang hindi matitinag na kagustuhan sa pagtulog at sila'y magkakaroon ng labis na antok na nagpapahina sa kanila ng walang tigil na magpapabawas sa kakayahan ng tao. Ang lipunan ay haharap sa malalimang epekto ng pandemya na ito kung saan ang mga trabaho, paaralan at araw-araw na gawain ay hindi gagalaw. Ang mundo ay magiging isang lugar kung saan ang mga panaginip ay maghahalo sa realidad at ang mga tao ay hirap ng pag-ibahin ang paggising at pagtulog. Panglima, Extraterrestrial Invasion. Si Nostradamus ay nagtala na sa twenty twenty-four, ang mundo ay haharap sa isang malupit na pangyayari habang isang mas advanced na lahi ng mga alien ay dadalaw sa ating planeta. Ang sangkatauhan ay haharap sa isang panganib mula sa mga alien na magbabanta sa atin. Isang lahi ng mga alien na may mas mataas na teknolohiya at katalinuhan ang darating sa mundo na may layuning sakupin ang ating planeta. Ang kanilang mga motibo ay mananatiling misteryoso at ang sangkatauhan ay mapipilitang harapin ang hindi inaasahang pagtutunggali sa mga nilalang. Ikaapat, ang malupit na social media. Isang mapanlinlang na social network na inilunsad noong twenty twenty-three ang mabilis na kakalat, magmamay-ari sa isipan ng mga tao at gagamitin ang mga ito para sa mga masasamang layunin. Ang kapangyarihan ng social media ay magiging baluktot, magdudulot ng kaguluhan at distortion sa lipunan. Ikatlo, isang malaking kometang papalapit sa mundo ngayong twenty twenty-four. Isang napakalaking kometang dati hindi natukoy ng mga astronomo ay papasok sa ating solar system at magdudulot ng panganib sa ating planeta. Ang napakalaking sukat nito at direksyon ng pag-ikot ay magiging senyales ng malawakang potensyal na pinsala. Ikalawa, cyber chaos. Isang sunod-sunod na mapaminsalang cyber attacks sa mga kritikal na infrastruktura at militar na sistema ay magdudulot ng kaguluhan at pagdududa sa pagitan ng mga bansa. Ang mga makabagong hacker at mga unit ng cyber warfare na suportado ng gobyerno ay gagamitin ang mga kahinaan, magpapakawala ng mga masalimuot na atake upang pabagsakin ang mga communication network, sisirain ang mga sistemang pinansyal at kakalabanin ang mga mahalagang mekanismo ng depensa at magdudulot pa ng mas maraming kaguluhan sa geopolitics. At ang nanguna, ang kontrobersyal na hula ng pagkapanalo ni Trump sa halalan ng Pangulo twenty twenty-four. Ang isa sa mga hula na kamakailan lang ay nagkaroon ng pansin ay ang posibleng pagbabalik ni Donald J. Trump sa pinakamataas na posisyon sa Estados Unidos sa halalan ng Pangulo sa twenty twenty-four. Gayunpaman, sa loob ng hulang ito ay naglalaman ng isang malupit na kwento na nagpapakita ng magulo at masalimuot na larawan ng kinabukasan ng Amerika sa ilalim ng pamumuno ni Trump.
Ang mga hula ni Nostradamus para sa taong twenty twenty-four ay naglalaman ng mga misteryosong pahiwatig tungkol sa hinaharap. Bagamat ang mga pahayag ay kriptiko at hindi malinaw, tandaan natin mga kasoksay, isa lang ang dapat nating paniwalaan at sampalatayanan. Ito ang nag-iisa nating kataas-taasang Diyos na nakakaalam ng lahat ng bagay sa hinaharap. Ikaw, ano ang masasabi mo sa mga hulang ito? Magkatotoo kaya ang mga ito? O isa lamang huwad na panghuhula at pananakot? Ikomento mo naman ito sa ibaba. Paki-like ng ating video, i-share mo na rin sa iba. Salamat at God bless!